Okay na mga sir, meron naman tayong customer na may problema sa makina. At ang tunog nito ng makina, ito. Yan. Kapag kaganyan po yung tunog ng motor ninyo, napaka-importante na dino-double check nyo muna. Unang-una nyo gagalawin, tensioner, tapos sunod nyo yung rocker arm. Kapag ka once na ganun pa rin, same pa rin at wala namang problema na yon, matik, baka may history ng problema sa langis. Maaring yung piston niya, saka yung piston pin to connecting rod, nag-stack up na, nag-lock na. Kaya pumapalo siya ng ganyan, tumutunog ng ganyan. Kaya check natin yung tensioner, bubuksan natin yung cover para makita natin. Ayan, natanggalan natin yung cover niya. At goods naman, parang di ko naman nakikita ng history ng ano ng natuyuan. Check natin yung tensioner. Dapat pagtanggal mo ng dalawang tornilyo na yan, yung tin dapat aangat na yan. Ibig sabihin, tutulak yung ano, yung mismong pinaka-trigger ng ating ano, tensioner. Tanggal mo nga. Ayan, tanggal mo. Kaya napaka-importante na chine-check pa natin talaga. Saka alam nyo din naman yan kung may history ng natutuyuan kayo ng langis. Kapag ka alam nyo na may history ng ano, maaring dyan, dito, o kaya sa piston. Yan yung mga problema kapag ganun ang tunog. Halos pare-parehas ang tunog. Ito pag angat, oh, hindi naman pagtanggal ng tornilyo, hindi siya umangat. Ayan, oh. Ayan, ito yung may problema mga sir. Ayan, kaya ito, check muna natin. Kasi ito mga sir, nare-repair to. Hindi po ito totally nga disposable. Nare-repair to. Kaya i-refresh natin, malamang ito naputol na to. Sakit lagi niya to, ni click mga sir. Kaya pag naramdaman nyo na may tumutunog, pagawa nyo na kaagad kasi nare-refresh naman to. Ah, refresh ko. 200 lang naman yung, ano, yung refresh niyan. Yan. O, sige. Yan, testingan muna natin kung tatahimik. O, testing mo muna yan. Pero i-refresh mo yan. Yan, testing tayo ng isang tensioner mga sir. Yan. Dapat, ano, pagkatanggal natin to dapat, yung isa niya, yung kanya, dapat ganito kaagad ang ano, bubungad. Eh, yung kay sir, ito hindi pa ginagalaw. Oh. Diyan pa yung tornilyo. Ito, bumaba na. Tapos, tumutunog. Ito, wala. Kaya ilagay muna natin to. Ilagay mo muna, matatahimik.
Sige, lagay mo muna para makita natin. Kasi mura lang naman yung tensioner mga sir, yung sa tensioner ng Click, pagkakaalam ko nasa 495. Pero ginagawa ko dyan, ibang tensioner yung ginagamit ko. Yung pang CBR, mas matibay. Kasi mas malaki yung makina ng CBR. CBR 250, mga ganun, parehas lang yan. Kaya lagay muna natin. Tapos saka natin ibalik yung cover saka yung throttle body. At try natin paandarin. Okay, yan. Maibalik na natin. Tapos testing natin paandarin kung andyan pa rin yung ingay. Ayun, oh. Tumahimik. Wala na yung ingay. Yan. Ibig sabihin, may problema lang dyan. Yung tensioner. Nagbabawas ba ng langis to?
Opo.
Anong langis ang gamit mo?
Yung sa Honda po.
Ilang kilometer tuwing nag-change ka?
Ano po, ngayon 2,000 po.
I-1.5 mo lang pag si Honda. Magbabawas talaga. Kasi sa itsura ng motor mo, kinis pa to. Kahit nung nasa Honda ako, pag sinisit ko ng 1,500, nagbabawas pa rin. Ilang kilometer? Nilalagay mo ba sa lagayan ng galon?
Ay, yung
Sa galon, kapag nag-change ka, nilalagay mo sa galon, ilang kilometer ang nababawas sa 800?
Ayun, may ano, dalawang beses na ako na ano, na parang isang baso pag ganyan na lang.
Isang baso. I-try mo muna ibang langis. Ilang ba kilometer na ito? Bata pa to. Mag-try ka muna ng ibang langis. Ngayon kapag ka ganoon pa rin, kasi nanghihinayang akong ano, i-top overhaul or magpalit ng pyesa. Minsan kasi nasa langis, lalo kung every 2,000 kilometer at Honda yung gamit. Galing ako ng Honda mga sir. Ganun talaga, bilis magbawas. Kaya mas ino-offer ko sa ibang oil kasi kumbaga sa atin, hiyang-hiyang lang yan. Ayan, nawala na yung tunog niya. Dahil sa tensioner niya ito. Ayan, natakot si sir. Kasi sinabi ko, yung tatlong problema na yan, maaaring tensioner, rocker arm, piston. Yan yung mga problema kapag ganun ang tunog. Ayan, okay na yan. Ah, change mo na lang. Change na lang. Change mo na lang. Sige. I-try mo yung Smart Cut na Repsol. Ayan, okay, patayin na natin mga sir. Ganun lang gawin nyo mga sir kung sakaling ano, mag-check kayo.